Ay, lapu-lapu!
Patawa ko.
Ano yan?
Na ako nga ang dadala.
Lapu-lapu!
Tingin.
Nay, picture!
Tatakbo to, tatalon pa to.
Nay, picture!
Hindi na, ako nga hawa.
Teka muna to, eh, tatalon to.
Ay, ilalagay nyo sa aquarium.
Oh, parang patay na eh.
Buhay pa po. Nagalaw po yung buntot.
Lagay nyo nga doon sa ano.
Yeah.
Mahal, nakakahirap nga naglulukbulihin.
Hirap huli yung tumatalon. Teka, tutoy.
Ah,
Mahal, malalim na doon.
Babaw pa din.
Ayan.
Napatay na ako.
Lapu-lapu nga. Mm.
So, wala rainbow. May picture tayo.
Ay, tay, tay, tay.
ala!
Wala rainbow.
Alo, kawawa. Oh. Weng.
Patay na.
Patay na yata eh.
Ano?
Yung boy pa.
Buhay pa po.
Pasya.
May picture na kamay.
Baba niyo, Nay. Ay! Ay!
Ay, ako nga hawa.
Teka. Lapu-lapu ang putsa, oh. Uy.
Hoy, boy.
Naghihingalo.
Nay, wala sa tubig eh.
<laughs>
Na.
Balik niyo, Nay.
Wag, ano ka, nasugatan na ako.
Balik mo tayo. Doon lang.
Sa ano yan?
Dadalhin nga natin.
Eh, lagay mo nga doon.
Hindi ano.
Ilaw, kawawa. Lakbay pa tayo. Meron pa yan dyan.
Marami yan.
Tara na, na.
Yun, nagalaw ko na eh.
Dalhin mo doon.
Dala mo doon ka.
Saan ka?
Yun!
Para mo.
Lapu-lapu!
Nasaan?
Lapu-lapu!
Butete!
Mapula-pula.
Lansa.
Saan ka, Mahal?
Meron pa yan, Nay.
Na.
Nakita ko.
Naghihingalo na.
Baba mo nga ito na konti. Para sa tubig.
Tingnan mo sa mga ilalim dati, mayroon.
Ah, dito.
Ilan siya? Bahay?
Ay, kabute.
Kabuti.
Nakabaliktad.
Kagabi yan, ang dami nagtalo nga na isda.
Yun na doon na may tubig doon sa gitna. Doon nga tayo.
Baka rin yung iniisda nila. Uy, uy. Ano?
Hmm. Dalhin mo.
Tayo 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 Naglalakad naman talaga tayo sa dagat.
Yung may laman! Yung may laman! Yung may laman?
Anong laman? Be, picture kita dyan dyan. Yung ano. Wait lang.
Uang na may na may nakakapit.
Dali be, oh, dyan ka. Bea.
Anong uang?
Uang yung pinalabas natin kahapon sa shell.
Ah.
Tapos ito nakakapit to. Dalawa.
Utoy, wag mo tapon.
Isa pa pala. Blue. Okay.
Oh, huwag natin tapon to. Oh, dali mo to.
Hindi na.
Hindi yan nangangagat.
Hindi yan. Ayun ka, ayun, meron pa.
Ah, alabot.
<laughs> Tanga na, uy, nahawakan mo yung nakakapit na ano eh. Hindi nangangagat na mataba tayo.
Yung ayun, meron pa.
Nasaan?
Yung gari.
Ano rin?
Ay, shit.
Tanga, hindi yan, shell.
Ari pa kayo, Weng. Ari pa.
Hindi yan.
Baklatin niya.
Iba yun.
Maghahanap pa tayo ng isda.
Hoy.
Ito mo, brain.
Brain.
Nawala na yung rainbow.
Ayun o, tingnan mo to kuya. Ay, iba.
Yan! Gumalaw.
Oh, oh. Mali.
Weng.
Hoy.
Nagalaw nga.
Tapos basahin mo dito, ng konti. Putik niya ang ano mo eh.
Yan! Adulas.
Hawakan maigi.
Yung nakakatakot yung naapakan ko.
Hawakan mo kasi.
Kinabahan ako. Lambot.
Bone.
Ano yun?
Ano ba to? Ang lambot.
Kaya nga. Takot ako.
Tara.
Ito mo naagis yung tubig.
Malamang.
Yun. Nagalaw pa, nagalaw pa. Gumalaw yung ano, bato.
Pwede na lang dito eh. May plastic. Lamig. Kanina iba ang kulay. Ano yan? May nahuli kami! Ma! Ariga? Casting nga.
Naglalakad. Talong-talong siya. Lapu-lapu siya.
Ah, paglalagyan.
Ayun na. Ay, lapu-lapu nga. Lapo yan.
Ang tigas nga ng parikpit.
Ay, sadya, ano.